Good morning, good morning mga kaibon. Habang nagkakape tayo dito, may ibon na naman yung ditong dapo, yun oh. Ayun sa ano ng kuryente oh. Zoom natin. Yun. Ayan siya. Sana mahuli na naman kita. Ayun, dito na oh. Yun oh. Uy. Uy, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ibang kulay ito ah. Uy, ito na, ito na, ito na. Lumapit sa atin. Ito na. Gusto pa magkape. Yan oh. Oh. Parang gusto magkape sa atin to ah. Yan siya oh. Yun oh. Oh, yan oh. Oh, oh, oh. Yun, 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 yun. Doon sa ano ng ano. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Lapit, lapit. Iba naman to eh. Kanina iba rin. Ayun oh. Yan oh. Eh, pahuli ka sa akin. Bata pa to. Pero pupisto tayo. Patayin natin siyang patay muna natin yung camera.